Pagbibilad ng palay sa bypass road sa Guimba, mahigpit na ipinagbabawal sa mga traders. Ibalita mo yan, Arya Lea.
Lea.
Ayan nga po, magandang tanghali sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalo-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Ipinagbabawal ang pagbibilad ng palay sa bypass nito lamang nakaraang linggo. Ayon ito sa isang trader na nakausap natin na pinatigil muna silang magbilad ng palay sa bypass dahil sa reklamo. Ngunit ngayong araw, ika-15 nitong buwang kasalukuyan, ay kaliwat kanan na naman ang nakaladlad na mga palay, na mga bilad na palay sa bypass. Ayon kay Ginoong Pascua, isang trader na residente ng Barangay Macatcatuit, nasa 100 sako ng palay ang bilad niya ngayon at sila ay humingi ng permiso sa Barangay Bantog na nakakasakop ng pinagbilaran niya. Salungat naman ito sa pahayag ng isang nagpabilad ng palay na ayaw magpakilala at tumangging ibigay ang kanyang pangalan sa atin. Ayon sa kanya, ang mga palay ay nabili niya sa Pangasinan at ngayong araw ay nasa 150 kabans ang bilad nila. Ngunit nang tanungin natin kung sino ang nagbigay sa kanila ng permiso para makapagbilad, isang Belenda Pagyo ang kanyang itinuro na kausapin natin dahil ito daw ang nakakaalam. Sa pakikipag-usap natin kay Ginang Pagyo, aniya, napagkasunduan nila mga traders na makiusap kay Doc Mayor Lito Galapon na payagan silang makapagbilad kahit hanggang anihan lang sa kondisyon na isang lane lang ang gagamitin. Si Mayor Doc Lito Galapon na di umano ang magsasabi sa bagong hepe ng kapulisan tungkol sa kanilang pakiusap. Nakapanayam din natin ang bagong Chief of Police na si Sir Ronnie Casilla hinggil dito at napagbigyan naman po tayo na makausap siya tungkol dito. Pakinggan po natin ang pahayag ni Sir Ronnie Casilla.
Regarding po doon sa pagpapatigil niyo po ng pagbibilad ng palay sa bypass.
Yes, ma'am. Actually, hindi naman po pagpapatigil, kundi po ni-remind po natin yung mga nagbibilad po ng palay dito sa bypass dahil alam naman po natin na may directives from DPWH na bawal po ang pagbibilad ng palay along the national highway po.
Opo.
Especially po dito sa ating bypass na nagiging daanan na po talaga dahil na-open na po yan, na nagiging cause po ng mga aksidente dito po sa ating mga motorista sa ating pong bayan.
Ah, opo. Mayroon lang po kasi, Sir Ronnie, na nakarating sa amin na last week, hindi po nagbilad yung mga traders doon dahil sabi po ay pinagbawalan sila, pina-stop daw po. Kayo po ba dito sa PNP ang nag-remind po ba sa kanila?
Actually, ma'am, nag-print out po kami ng directives nga po ng DPWH na nagsasabi na ang highway po ay hindi po dapat pagbilaran ng mga palay. So, binigay po natin ito sa mga traders po natin doon, sa mga magsasaka po natin na nagbibilad, nang sa ganun, malaman po nila, maging reminder po sa kanila na ito pong highway po natin ay bawal po talagang pagbilaran po ng mga palay po.
Ngayon pong araw, meron po mga nagbilad ng palay sa bypass. Ang sabi po nila ay meron po silang permiso or napermitan po ni Mayor na makapagbilad sila ng palay dahil nakiusap nga po sila. At sabi po ng isang trader, sinabi daw po ni Mayor sa inyo, ipinaalam din daw po ni Mayor sa inyo.
Kung ganun man po, atin pa rin po silang iikutan at i-check po kung talaga pong lehitimo na kuwan po yung kanilang authority para po magbilad po dyan. Kasi wala pa naman pong binibigay po na authority po sa atin para i-disperse po sila. Pero kasama po ang PNP para po i-remind po sila na ito nga pong directives ng DPWH ay dapat din po natin masunod para naman po dun sa ating mga motorista na makaiwas naman po sa mga aksidenteng pwede mangyari kung halimbawa naman pong masagasaan po itong mga binibilad po na palay doon po sa National Highway or sa bypass road po natin.
Tipid namang ngumiti ni sir.
Serious eh.
Serious.
Ah.
Seriously speaking.
Serious.
Irene, are you there?
Yes po.
Oo. May nakita ka bang permit? O sinasabing binigyan sila ng permiso?
Wala naman.
Permit. Meron ba silang sinasabi? Yung sinasabi, nung kausap mo dyan ng mga traders, ay binigyan sila ng permiso.
Hindi.
Meron ba?
Actually, kasamang G, kanina po kasi, wala yung Belinda Pagyo, so hinanap natin siya sa pwesto niya doon sa bypass. Ang nakausap natin, yung asawa ni Mrs. Pagyo. Ngayon, tinawagan niya po si Mrs. Pagyo, kaya nakausap po natin si Mrs. Pagyo through phone. Ang sabi niya po, kahapon daw, sila daw na mga trader, dahil siya ang pinaka-head ng mga trader, kinausap daw po nila si Mayor Galapon at sabi daw po ni Doc Lito sa kanya, si Mayor na daw po ang bahalang makipag-usap kay Hepe tungkol doon sa hinaing nila na mabigyan sila muna ng permiso na magbilad ng palay hanggang anihan.
So, walang black and white?
Wala po, wala pong black and white.
Oo, berbalan.
Ang sabi niya, verbal lang, verbal.
Oo, Verbal na ano. Sige, i-follow up mo yan para i-follow up mo nga yan sa Office of the Mayor kung talagang merong ganong verbal agreement between the Palay Traders and Office of the Mayor or kung ano ang pinag-usapan nila.
Kukumpirmahin natin yan kay
Kasi actually, matagal lang ang maraming reklamo nga dyan eh, sa bypass na yan, na binibilaran ng mga traders.
Opo.
So, hindi naman talaga magsasaka ang nagbibilad dyan.
Opo.
Kitang-kita mo naman pag magsasaka, ang dala lang nila truck, yung hand tractor at ilang piraso ng, o kaya kulong-kulong at ilang piraso ng bulto ng palay.
Okay, kulong-kulong. Kinakasama.
Pero pagka traders, ang haba-haba.
Opo.
So, noon pa man kasi meron ng patakaran at isa itong ordinansa dito sa Guimba na ang mga traders ay dapat may bilaran.
Opo.
Kung gusto nilang mamili ng palay, magkaroon sila ng bilaran.
Opo.
Kasi nga may existing ordinance din galing naman sa DPWH, matagal na yan eh. Buti nga maganda itong ginawa nila Hepe na ini-remind nila, binigyan nila ng kopya na pinagbabawal talaga sa mga highway, ano, yung pagbibilad ng palay.
Babalita ako.
Pero after a week, after ilang days, eto na naman sila. Noon nga nakaraang Sunday ba yon o Saturday, ay mayroon nga tayong na-receive na tawag na sinabi na malinis ang bypass kasi wala nang nagbibilad.
Walang nagbibilad.
O, kasi yon, isa yon sa matagal nang nagrereklamo doon sa ano na yon, sa bypass na yon.
Opo. Opo.
Ngayon, eto na naman pala itong mga traders. So, ayaw din naman natin na hindi naman halos nawawala ng nagbibilad dyan kasi namimili mga traders sa Pangasinan, sa Tarlac, no? Hindi yan palay ng mga magsasaka dito sa Guimba o dito sa within the ano natin, lalawigan. Galing yan sa ano, sa ibang province dahil doon nga sila namimili, no?
Opo.
Hindi naman sila binabawal na mamili, pero pinagbabawal sa kanila na magbilad ng palay sa highway dahil hindi kanila yan. Yan ay publiko at yan ay isang highway. So tama si Hepe doon sa ginagawa niya. Ngayon, kung halimbawa kung talagang pinayagan sila ni Mayor na magbilad doon, no? Abay humingi sila ng ano, ng black and white, no? Black and white.
Opo.
O na talagang pinapahintulutan. Oo, na dokumento kasi may mga existing ano na diyan.
Opo.
Oo, hindi pa pwedeng berbalang usapan. Di ba?
Opo. Opo.
So, ayun. Sige, Arya Lea, balikan ay So, follow up mo yung balita na yan at nang makuha naman natin yung panig ni Mayor kasi siya ang ginagamit, ha, ng mga traders na binigyan ng permiso.
Opo. Opo.
Paano kung hindi naman pala, di ba?
Mm.
O, saka, di kung binigyan ni Mayor ng permit, berbalan, ay maganda nga na sa kanya manggaling, no?
Opo, opo.
Yung kanyang sinasabi, no?
Opo, tama. Opo. Kasi sabi nga po ni Hepe.
Pwede mo pang i-tolerate yung mga magsasaka na magbilad doon ng konti-konti.
Opo.
Hindi masyadong ano. Pero kung mga traders, hanap buhay nila yan, ay dapat talaga meron silang bilaran ng palay. Di ba? Eh noon nga, nai-issue pa nga yung mga pulis dyan eh. Nung hindi tumitigil sa pagbabibilad. Kesyo meron daw nagbibigay ng pangkape sa mga pulis, di ba? At nagbibigay ng pabigas.
Opo, opo.
O, di ba?
Opo, opo, opo.
So, syempre, wala naman tayo, di naman natin ma-validate din yon.
Mm.
O, kasi sino, kung paano kung sinasabi lang din nila, di ba?
Opo. Mm.
So, yan ang maganda na ni-remind sila ng PNP Guimba at na binigyan sila ng mga dokumento, papel na nagsasabi na bawal magbilad dyan. Saka totoo yun, ang daming aksidente na dyan, di ba?
Opo.
Sa bypass road.
Oh, di ba recently nga may nasagasaan ng matandang babae dyan?
O tapos yan, ang dami-daming dumadaan dyan. Oo, may matanda pang namumulot ng palay kasi nga nagbibilad.
Na namumulot ng palay.
Kaya meron naman doon ngayon na, meron naman doon konti-konti.
Bilaran. Na natitira.
Oo, natitira. E di syempre, gilid ng kalsada yun eh.
Pinagtsatsagaan, oo, na alisin.
Maiwasan din yung ganun.
Opo.
Mm. Eh baka naman lumipat sa actual na highway. <laughs> Hindi sa bypass.
Oo. Ay, teka muna. Ano yung sinasabing po, nagpaalam sila sa Bantog?
Ayon si Mr. Pascua po kanina, nung matanong natin, sabi niya po humingi daw po sila ng permiso sa Barangay Bantog.
Ano?
Balak po, opo, balak po sana natin puntahan si Kapitan sa Bantog, si Kapitan Canosa, kaso po inuna muna po natin si Hepe.
Okay, sige. Puntahan mo rin si Kapitan na Engracio Calosa ng Bantog, no? Kung ano namang permiso ang
Opo.
Totoo ba yun? Oo.
binigay niya at kung binigyan ba niya talaga.
Talaga ng permiso.
Oo.
Opo.
Baka mamaya, oo.
Baka mamaya mga magsasaka lang din yung traders ba yung nagsasabi na ano,
Hindi traders eh. Ginagamit traders ang naglibilad. Oo. Oo, na binigyan ng permit.
aba,
Opo.
Di ba?
malalakas.
Kawawa naman si Kapitan.
Mm.
Saka si Mayor na nini-name drop nila na hindi, na posibleng hindi nila alam.
Na walang, oo.
Di ba? Kung binigyan sila ng permit, humingi sila ng, oo, black and
Papel. Ha?
Ng papel.
white.
Black and white.
Yes.
Oo.
Okay.
Radyo Natin.